I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Medyo maaraw na ngayon. Naumay din ng ulan. Tapos dito sa bumabahang harapan namin, ang ginawa ng aking bata si Christian ay i-divert muna yung pailog dun. Inarhan muna niya dito ng kaunting para dun umagos sa dulo. Kaya kakaunti ang naagos na tubig dito. Ang galing, dalawang bata oh. Yan, para maging permanente yung solusyon ay hinuhukay na nila yung sinarhan dito. Gagawin na ulit yung open canal din. Yan si Tomas oh, galing oh. Yan, huhukayin na ito para hindi na magbaha. Ito naman dati open eh. Tapos ay ibubungkalin ito ano, itong block na yan. Mamasukin na lang ito. Pumasok ba? Ngayon, minartilyo ko nga lang ibabaw nun na. Pawalisin ko muna dito para maalis ang lumot. Dulas dito, delikado eh. Ilang beses na ako nadulas. Sige mga ka-sniper, yan ay may solusyon na dito sa pagbabaha sa aming harapan. Kaya ngayon ko lang napansin, oh, ang daming bunga ng talong. May ilang araw ito, pwede na naman itong pangalmusal. Mamaya pag naayos na ito, pag nabuksan na doon, saka ulit ipapadalaw yun dito yung ano, tubig. At doon naman sasarhan, nagawa doon ay sa mga kabahayan yun, baka magbaha din doon. Baka doon naman bumaha eh, magalit naman. <laughs> Meron pala yung division ni ano. Sabi na't maso lang ang katapat ay. Yan na, tipak! Oh, tigas.
Yo, hanggang ilalim agad. Oh.
A few moments later.
Yan, lumabas na yung P V C. Laki din naman pala ah. Kaya lang, pag nabarahan nga, di wala.
Mga man lang ganyan.
Wala nang kabaha-baha yan.
Baba ka lang muna para may sukat din. Ang gitna. P B C na ganito ang
<laughs> Yun, okay na mga ka-sniper. Tuloy-tuloy na yung agos ng tubig dito. Dahil binungkal na nila yung paharang dito at inalis na yung P V C. Ang problema lang dito, wala ang gagarahan yung aking sasakyan. Kaya mamaya ay lalagyan nila ito ng pinakang sahig at yung mga balat ng coco lumber na mga matitigas para makapasok yung sasakyan. Tapos hakutin yung lupa. Okay, maraming salamat sa bumayani at nasolusyonan na ang ilang araw na pagbabaha dito sa harapan ng bahay ni Bradak Sniper. Hello! Yung aking pangati, oh. Dinadayo na ng kulasisi dito sa may narang walang dahon. Hindi ko naman ito mai-set up at wala pang wala akong dakta. Kaya pag umuhuni siya, naglalapitan dito yung mga ibon. Mga kulasisi. Yan, ganda ng araw mga ka-sniper. Pero madilim pa rin dun sa parting bundok. Mamayang hapon, uulan na naman yan. So, hindi na ito pinapatay itong tubig nito. Baka pumutok ang aking linya ng hose sa lakas ng pressure ng tubig. Tapos ito namang motor ko, pag nababasa ng ulan, hindi na andar. Umandar man, namamatay siya. Lalo't ay nabot ng ulan sa daan. Nanonood ako sa YouTube kung ano yung dahilan at solusyon yung pala dito sa sparkplugcap. Ito. Ito ay naalis ito eh, pag yung pinihit. Ito yung high tension wire. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna dito, tapos tingnan ko ay may mga kalawang na yung dulo. Tsaka dun sa mismong parte ng spark plug. Dito pala dumadalo yung tubig kaya nababasa. Pag nabasa na, hindi na nadala yung kuryente kaya namamatay pala. Kaya ang ginawa ko, solusyon, Ayon na rin sa aking napanood sa mga vlog ng ibang mga motorcycle na enthusiast na nagre-repair yun. Binalutan ko lang muna dito ng electrical tape. Tapos nung aking nilinis, ayun. Tingnan natin mga idol. Yan, one click na siya. Buti lamang at nakapanood tayo. Isa pa. Oh, one click na. Kanina talaga eh, lalo't kagabi eh, nabasa na naman ang ulan dito sa garahe. Hindi na ano, hindi nagwa one click. Kinikickstart ko, ang hirap. Yun pala ang dahilan. Kaya siya ay namamatay ang makina kapag nababasa ng ulan. Dumadaloy dito sa may spark plug cap. Pasok doon sa loob, sa dulo ng spark plug. Kaya hindi na naandar. Yung mga wirings naman, chinek na din. Wala namang grounded. Yun lang palang problema. Pero maintindihan ko rin kapag inabot din ako ng ulan. Muli sa daan. Salamat doon sa mga pinanood ko mga vlog na solusyon ng aking problema. Sige mga sniper, hanggang dito lamang at salamat sa pagsuporta nyo kay Bradak Sniper Mix Vlog. Yung mga dumalaw dun sa huli kong upload ay isa shoutout natin dito. Okay, salamat sa lahat. God bless. Ito na mga ka-sniper, oh. Malakas pa rin yung daloy ng tubig pero hindi na siya nagbabaha at umaapaw dito sa aming harapan. Dahil tapos na ng aking mga bataan yung kanilang project. Yan, hinukay na nila yung pinakang lupa dito na may P V C na maliit. At pinaultaw na ulit nila itong open canal. Lagyan nila ng mga kastanera ng niyog para magsilbing pansamantalang tulay para naman may madaanan yung aking sasakyan dito sa ibabaw. Pag uh, magtatambak na doon ng mga lupa doon sa kalahati ng halamanan, eh, papabakal na rin natin ito. Doon magigiba ito pag dumaan ng truck ng panambak. Kaya nasolusyon na na po ang problema sa apaw na tubig. Sige mga sniper, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.